Joeline! Miss na miss ka na namin!
Sabihin
Hello mga bossing, nandito po kami mga bossing ko sa Blue Coral mga bossing ko. Dito sa Laiya, Batangas. Yan, marami, wala, marami kasing puno dito anak.
Sabihin na.
Ayan, maganda po siya mga bossing ko. Yan yung pinaka ano niya. Para sa akin, sa mga napuntahan namin mga bossing ko na beach, ito isa sa mga pinakamaganda. Diyan na natin. Yan. Ito po yung pinakaloob ng Blue Coral. Yan, meron silang free buffet sa halagang one thousand four hundred pesos. Sulit na sulit para sa akin. Ito ang isa sa pinakamaganda or sa mga napuntahan ko ng mga beach, mga bossing ko. Marirekomenda ko to. Malinis po siya. Maganda at sulit ang pagkain mga bossing. Mababait din ang mga staff po dito. Yan. Ang ganda oh. Ang ganda ng koi fish. Ang ganda anak.
Pwede ko mo.
Hindi pwede kumuha. Ah, si daddy. Ah! Ah, si daddy. <laughs> Yan. Maganda po talaga dito. Yan ang Blue Coral. Ang ganda no. Ang golden. Tapos meron silang coffee shop doon. Yan, meron siyang coffee shop. Tapos malinis din yung kanilang mga pool. May mga pambata. Tapos ilang feet ang pinakamaano dito, bunso?
Five.
Five. Tapos five feet ang pinakamalalim. Ang ganda ng ambience dito mga bossing. Tapos yun yung coffee shop. Yan. Sulit na sulit yung one four nyo kasi kasama na yung buffet po nila. Kahit ilang beses kang bumalik, sobrang busog. Tapos ang ganda pa ng ambience dito. Ayan. Yan. Halika anak dito. Ililibot natin ang mga bossing.
Oh, five, five yung
Yan. Ang gaganda ng mga room nila. Kasama na, ah, sa one four, pagka dito sa may mismong front ng beach, mag-a-add ka ng thirteen thousand. Kapag naman sa second floor, mag-a-add ka ng eight thousand pesos. Pero napakaganda ng mga kwarto nila mga bossing. Yan. Yung ganito, nasa thirteen thousand po yan. Hindi, kapag gripo anak, dyan lang siya. Pag doon na pinindot mo, shower.
Ah, siya. Halika anak, dito muna tayo. Tapos parang nagustuhan namin at babalik ulit kami dito. Kaya kinuha ko yung contact number nila kasi mahirap kapag ka sa by online. Walang mga nasagot or may nasagot, konti lang yung details. Ayan, yan po yung pinaka-front ng uh, dagat.
Ka.
Tapos ito yung ito yung front ng room na thirteen thousand bukod sa one four. Ayan, maganda po siya.
Ay, na.
Pa tayo?
Na.
Ah, sige.
Bubus na.
Ah, sige. O siya, lakad tayo. Yan, maganda po dito. Malinis. Yan, meron silang mga banana boat. Tapos, ayun yung mga nag-ano na, nag-banana boat. Tapos, meron din, ayun yung bilog kanina. Yan, parang one eight, sampu na yung dapat na nakasakay. Yan, dahil kami ay duwag, hindi kami nakasakay dyan. Parang yung nasa front nila ng beach na napakaganda ng mga uh, room. one, two, three, four. Tapos pa five yung nasa taas. Yan, tapos may stage sila dito. Siguro kapag ka may event. Yan. Kagandahan lang dahil na-murder nga po yung paa ko, mga bossing ko. Meron siyang sugat. Natuyo siya dito, mga bossing. Meron may pagka parang nana. Natanggal po siya. Yan. Mag-check out na po kami kasi day tour lang po kami. Itinur ko rin po kayo. Tour din dito bago kami mag-check out. Nagyakag yung aking anak na bunso. Check out daw po muna. Dito muna bago mag-check out.
Kasi
Oo. Ha? Anong gusto mo? Dito na lang na. Ayan. Anak, sa'yo, ito ang pinakagusto mo na beach. Na. Kesa doon sa pinunta natin na isa na. Yung kasama si ate na. Mas maganda ta na. Sabi nila mahal, pero para sa akin hindi. Kasi unang-una, meron na siyang buffet. Talagang nabusog kami ng husto, kahit ilang beses kang bumalik. Kasama na sa one four.
Ma'am, mga souvenir. Mga Corales, ma'am, Perlas.
Hindi po.
Overkill naman po, overkill. Kami souvenir ito, ma'am, meron mga jade.
Hindi po. Yan, dito kami sa isang hagdanan lalabas. Yan, may isa pang ano dyan. Tapos ang dami nilang C R dito. Tapos lahat malilinis. Ayan. Yan, hugas tayo dyan na. Lahat malilinis siya. Yan.
Dito na lang, ma'am.
Yan. Mga damit. Tapos yung sugat ko sa paa, gumaling siya, gawa ng alat. So, yung pinakanana, gumaling. Nawala siya. Ayan o. Na-open nga lang. Yan. Maganda dito, siguro overnight maganda na na. Ay, hindi mo gusto? Baka kasi hindi ka makatulog, anak, ano, pag nag-overnight. Yan. Maganda po yung mga room dito. Tapos malinis. Parang ma-at home ka. At home ka sa, ano, ano, sa beach na. Kasi malinis. Kasi ang gaganda ng mga rooms nila. Ayan.